Oras na nga pala para tubain tong saging natin na turangkug. So magulang na to, may apat na dahon na lang siyang natira, so goods na goods na to. So tanggalan ko muna ng dahon dahil tatama dun sa kawad ng kuryente. Tapos ito, karitan lang natin sa ilalim. At dito sa ilalim yung pagtanggal niya ng karet. Tapos yung height niyan dapat 2/3 ng katawan ng saging para pagbagsak hindi sasayad sa lupa. Konting hila na lang yan, tapos goods na. Dito naman yung karet ko, tinatanggal ko na. Kasi itong karet na rin na to yung gagamitin ko pamputol. Ito ay matalim tong karet na to. Nabili ko lang din to sa Shopee. Yan. Kabit ko lang yung goma niya para sa handle, para suwabe hawakan. Yung saging nga pala na to, ano to, turangkug. So medyo hawig siya sa saba, kaya lang mas maliit siya. Tsaka ano to, hindi siya madaling ma-overripe. Tawag namin dito ay makubol. Makubol yung laman niya. Hindi siya malambot pag hinog na. Yun lang muna. Bye-bye.